Dagdag insentibo para kay double gold Olympic champion Carlos Yulo, suportado ni Super Ate Senador Imee Marcos. Detalye na balita ay atin naman ni Mary Ann Bastasa. Mary?
J. Mark, binati ni Senator Imee Marcos ang Pinoy gymnast na si Carlos Yulo sa dalawang beses itong pagkamit ng gold medal sa 2024 Paris Olympics. Ayon sa senador, isang malaking karangalan na ibinigay ni Yulo sa buong bansa kaya dapat lang nabigyang pugay ito sa lahat ng kanyang pagsisikap at sakripisyo. Dagdag pa ng senador, susuportahan nito ang anumang hakbang para mabigyan ng dagdag na gantimpala at incentive si Yulo pag-uwi dito sa bansa. Kasunod yan ay pinayuhan din ng senador si Yulo na kumuha ng financial mentor para maayos na mapangasiwaan ang milyon-milyong papremyo na nag-aabang sa kanya. Mahalaga niya na may gumabay kay Yulo para masigurong hindi masasayang ang mga pinaghihirapan nito. Kaugnay nito ay irerekomenda naman ni Senator Marcos na mapaigting pa ang suporta sa mga atletang Pinoy sa tulong ng pribadong sektor. Tingnan natin ang pahayag ni Senator Imee Marcos.
Parating ang last priority ang sports, kaya nga sinasabi ko, and there's very little wiggle room in the 2025 budget, I believe. Kaya ang rine-recommend ko, sana gumawa lang tayo ng package para maging attractive na suportahan ng private corporations din ang ating sports associations, ang kanilang mga superstar, ang mga champion nila, tulungan ng mga atleta na may talento para sila ay makakuha ng sapat na coaching, ng training, ng kampo, ng competition, ng travel allowances at iba't iba pang kinakailangan.
Yan ang pahayag ni Senator Imee Marcos. Ito si Merry Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.